A few moments later.
Okay, dito ako sa tropa natin. Nang, nanghiram muna ako ng E C U. Testing ko sa motor ko kung ano ba talaga problema. Malay mo E C U lang, di ba? Kaya iniram muna E C U niya. Yan o. Testing namin sa Philippine Arena. Medyo mabagal lang siya, ano? one fourteen lang talaga siya. Awit guys. Kahit ano, kahit nagpinalitan ko na nga yung E C U, wala talaga. Ang bagal, gumanda. Kasi galing yun sa ano, yung open pipe eh. Yung remap niya eh. Wala, sablay talaga. Sa, baka maya yung ano, baka putol yung cams natin. Pinahiram tayo ng E C U. Pero ganun pa rin eh. May problema talaga sa motor natin. Bad trip eh. Hanggang yung fourth gear eh, ano, ayaw talaga sumagad ang fourth gear. Tapos ang tagal ano, marating, kabagal talaga. Bumagal yung motor natin. Sana bukas maayos natin. Problema, pera na naman to guys. Upad eh.